Yo mga pare ko, magandang gabi sa inyo lahat. Ah, ito, naka-check-in na kami dito at ah, sa immigration. Bali, nag-aantay na lang kami ng oras ng ah, lipad mga pare ko. Pero bago ngayon, mga pare ko, eh, kakain muna kami, naghahanap muna kami ng kakainan na yun yung mga kasama ko. Ito nga, naghahanap kami ng ano, ng ah, maganda-gandang ah, kainan para naman ano, bago lumipad eh, ano, ah, busog na. Kaya yun, hanap tayo mga pare ko. Yo mga pare ko, bali nag-ikot nga kami. Ito lang ang nakita namin dito. Kenny Rogers, tapos ang katabi ay itong ano, Tapa King. Naghahanap-hanap nga kami mga pare ko kung merong ano, kahit man lang mga Jollibee o McDo. Eh, ito lang ang dalawa ditong bukas. Oh, tapos eh, ayan, Starbucks, hala. Eh, wala man tayong makita pang iba. Tapos eh, yung iba naman yung mga ano na lang, para mga grocery store. O, kaya naghahanap pa rin kami. So ito nga mga pare ko, yung aming napagdesisyonan ng aking mga, mga kasama. Dito kami sa Tapa King. At ah, medyo ito lang yung kaya-kaya ng budget natin mga pare ko. Kaya dito kami ngayon ano, pipila. Oh, dami ding nakakain dito. Oh. Ayan. Ganyan mga pare ko. Kaya ito, pila muna kami. Tara, samahan niyo akong pumila. Yo, bale mga pare ko, ito nakahanap na nga po kami ng ah, maganda-gandang pwesto. Oh. Ito, nakakita po kami, naka-order na rin po kami. Inaantay na lang po namin yung ah, order namin. Tapos, ayun po yung iba, mga nakapila pa. Oh. Tapos ayun po yung iba, nag-iisip pa sila mga pare ko. Eh kami ito, maganda-ganda na yung ah, spot namin dito, maganda-ganda na yung pwesto. Kaya kakain muna kami mga pare ko. God bless. Update ko kayo mamaya. Siyempre naman, ito mga pare ko, yo. Kami po ay nakakain na. Dumating na po ang aming order. Oh, goods na goods na. Tamang tapsilog, tamang tapsilog lang po mga pare ko. Parang ano lang, pang umagahan. Sabagay, umaga na. Kain na na po tayo. Yo, mga pare ko, tapos na po kami kumain at ah, busog. Sarap. Thank you, Lord. So paano mga pare ko, update ko na lang kayo at kami ah, sasakay na ng ah, eroplano. God bless at kita-kita na lang tayo sa susunod na kabanata. Love you all mga pare ko.